Bahagi ng paghahanda para sa darating national at local elections, nagsagawa ng isang community dialogue ang mga tauhan ng Dagupan City Police Station upang magbigay kaalaman sa publiko. Ang layunin ng aktibidad ay itaas ang kamalayan ng mga residente ukol sa mga parusa sa pagpapakalat ng fake news at tamang asal na dapat sundin sa panahon ng eleksyon, ayon yan sa mga probisyon ng COMELEC Resolution. Kasama sa aktibidad ang pamamahagi ng mga flyers at naglalaman ng mahalagang impormasyon. Ang mga flyers ay nagbigay diin sa mga dapat gawin at hindi dapat gawin na dapat sundin ng bawat isa upang matiyak ang maayos at mapayapang halalan. Ang pamamahagi ng mga materyales at ang community dialogue ay mga hakbang upang mabigyan ng tamang impormasyon ang publiko ukol sa kanilang mga tungkulin at mga posibleng parusa sa paglabag sa mga patakaran kaugnay sa eleksyon. Binigyan diin ng mga pulis ang pangangailangan ng kooperasyon mula sa bawat sektor ng lipunan upang mapanatili ang integridad ng darating na halalan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng tamang kaalaman at pag-unawa sa mga patakaran. Umaasa ang mga pulis na maiwasan ang mga insidenteng maaaring magdulot ng gulo at pagpapakalat ng maling impormasyon. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap upang matiyak na ang publiko ay handa at may tamang kaalaman bago ang halalan. Sa aktibong partisipasyon ng komunidad, layunin ng mga pulis na magkaroon ng makatarungan at maayos na proseso ng halalan, malaya mula sa epekto ng fake news at maling impormasyon. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!